Good morning guys, for today's video tayo ngayon guys. Ang talino talaga ng pusa na yun guys, pero hindi siya nakadali dito sa aking mga ka-warriors. Sobrang talino lang. Hindi siya nakapasok kasi gawa nung, ay, naglinis tayo ngayon. Gawa nung hindi siya makapasok kasi maliit yung butas. Ang ginagawa niya guys, ay, nanganganib yung isa dito eh. Ayan guys, ah. Ayan yung mga aloe blocks na to guys. Nandito yan guys, linagyan ko ng aloe blocks, kahoy, tapos tiles. Ang galing niya guys, nababaklas niya. Buti hindi siya nakapasok dito kasi gawa ng maliit. Ngayon pinako ko na tong kahoy. Pinakuhan ko na siya. Ang galing niya guys, sobra talino niya. Hindi ko lang matsyempuan eh. Ngayon natsyempuan ko yung sa akin guys. Kumakain din siya ng sisiw ng manok. May dala-dala siyang sisiw. Ngayon ang ginawa ko yon. Linagay ko sa sako, tinapon ko doon sa ilog. Ayan, yung isa dito siya naglalagay guys, dyan. Dyan sa may prisa na yan. Pasalamat siya nung madaling araw na pumunta ako dito, hindi ko dala yung baril. Paakyat siya rito. Ang talino niya. Ang galing naman ng pusa na yon. Huliin ko din yan guys, itatapon ko din yan. Buti hindi niya napapasok tong aking bagong pisa dito. Ang galing naman ng aso, ng pusa na yon. Tatlong piraso yung pusa dito na nangangain ng ano. Ayan yung ating mga ka-warriors guys, nagpakawala tayo ngayon. Ayan. Maya maya, ano na yan. Papasok na yung mga yan. Ayan guys. Sobrang dumi ngayon. Dumi tayo ngayon dito sa likuran kasi gawa nung maulan. Ito naman aking green shield na to. Talagang dito talaga yung tambayan niya. Ayan oh.